Ayaw bumukas nung
Kailangan yung
Plais talaga dito oh. Dito oh, mayupin bagya to oh.
ano.
Babalik.
Tinalo pa yung pressure cooker.
Babalik na lang.
May problema nga, wala yung flash natin eh.
Ayaw bumukas. Pero luto na yung laman yan.
Sabihin, ito na yan. Ayaw magpakain.
Ayaw magpakain. Madalang na nga lamang yung suso eh. Susong bagungon eh, ayaw pa magpakain. Hinigop, hinigop yung ano niya. Mainit kasi. Ayan oh, sumisingaw oh. Parang ano siya oh. Oh.
Ha?
Parang pressure cooker, sumisingaw.
Parang pa.
Yan. Huwag may pukpok, lalong didiin yan.
Yan mo na. Itaw, itaw.
Ayaw bumukas.
Hawakan mo.
Sira na. Baka umigkas sa mukha ninyo ha, Mai mainit yan. Grabe, tindi ano. Tinalo pa ang pressure cooker ah. Oh, ayaw.
Kailangan talaga plais dito. Gigiliran lang.
Paano mong kakalawit yung flash?
Dito, ibabatong ano to, dulo lang na to, isa lang.
Sira nyo na yung ano.
Sisira yan.
Sira nyo na yung kaserola. Pati yung takip ng kaldero.
Init eh.
Mainit eh.
Di ko alam na lapat yung takip na yan. Ngayon ko lang nagamit kasi yan. Itong takip na to. Oh.
Kasi may pressure yan eh. Eh, patuloy mo muna yung sabaw.
Hinigop.
Ayaw mong tumulo. Walang tumutulo.
Ayaw bumukas.
Ayan, ayan na. Sige, ano yun nyo.
Tibay, mata, matibay kasi yung kaserola na yun. Matigas yan eh.
Baka baka, ayan o.
Kaya parang ano siya eh. Parang pressure cooker. Hihigupin talaga yung ano niyan.
Ayan o. Baka umigkas ha.
Ayan.
Talim yan.
Sira na yung...
Ayan na, sumisingaw na. Ayan na.
Ayan. Tibay.
Yan.
Ayan, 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 ayan.
Ayan.
Mm, mm-hmm.
Yan. Ay,
Ano ka?
<laughs>
ay, ina ka.
Ayan, ayan yung pinaghirap-hirapang hindi mabuksan, oh. Bagungon ito.
Ayan, ito na yan.
Ayan.
Ayaw mo. Ayaw magpakain.
Bagungon. Ayaw magpakain.
Bakit hindi ng takip na yan? Ayun ang pressure.
Ako, sa susunod, wag nyo na makaulit-ulit di takip yan. Sira na yung ate kasirola.
Takip pa nasira, hindi kaserola.